Sa likod ng bawat dakilang kwento, mayroong isang simula. Sa tahimik na bayan, isinilang ang isang musmos na hindi mo akalaing mag-iiwan ng bakas sa kasaysayan. Isang simpleng buhay na puno ng pag-asa, mga pangarap at mga pagsubok. Sino siya? Ano ang kanyang naging landas? Sa pag-usad ng kwento, ating tuklasin ang kanyang mundo at ang mga hakbang na nagbigay hugis sa kanyang kapalaran. Isang kwentong hango sa buhay, puno ng inspirasyon at aral na babago sa ating pananaw.
Si Pepe, ang aking anak. Bago pa man siya maging isang bayani, isa lamang siyang masayahin at matalinong bata mula sa Calamba. Noon tatlong gulang pa lamang siya, natuto na siyang bumasa gamit ang aming aklat dasalan. Sa murang edad, tinanong niya ako kung bakit naghihirap ang ating bayan. Noon pa lang, alam kong may kakaiba sa kanya. Mabilis siyang natuto sa edad na walong taon. Isinulat niya ang kanyang mga unang tula sa aking mga kababata. Napakatalino ng aking anak at laging may pagmamalasakit sa iba. Ang mga munting tanong niya noon ay lumaki bilang mga ideya na nagbibigay inspirasyon sa kanyang mga akda at buong bayan. Bilang ina, ang tanging hiling ko ay magamit niya ang kanyang talino sa tama at ginawa niya iyon sa paraan na hindi ko inaakala.
Si Jose Protasio Rizal Mercado y. Alonso Realonda, o mas kilala bilang Pepe, ay pinanganak noong June nineteen, eighteen sixty-one sa Calamba, Laguna. Isa siya sa labing isang anak nina Francisco Mercado at Teodora Alonso. Bata pa lang, nakita na ang kanyang pagiging masipag at matalino. Ngunit, paano nga ba nagsimula ang kanyang paglalakbay bilang isang bayani?
Jose, maaari mo bang ipaliwanag ang sagot sa tanong na ito?
Opo, Ginang. Ang sagot po ay nakabatay sa ating aralin tungkol sa kalikasan. Ang kalikasan po ay nagbibigay buhay sa lahat, kaya dapat natin itong alagaan.
Napakahusay, Jose. Napakaganda ng iyong sagot. Isa kang huwaran at magandang inspirasyon sa iyong mga kaklase.
Sa murang edad, ipinakita na ni Rizal ang kanyang husay sa pag-aaral. Sa Ateneo Municipal, natapos niya ang kanyang Bachelor in Artes bilang pinakamagaling sa klase. Nag-aral din siya sa Universidad ng Santo Tomas bago magtungo sa Europa. Doon niya natapos ang medisina sa Universidad Central de Madrid, kung saan siya nagtapos bilang doktor sa mata.
Jose, ano ang sinusulat mo?
Sinusulat ko ang Noli Me Tangere. Sa nobelang ito, ipapakita ko ang mga suliranin ng ating bayan. Kailangan na magising ng mga Pilipino.
Ngunit hindi ba't delikado ang ginagawa mo?
Alam kong delikado ito, ngunit ang bayan natin ang mas mahalaga kaysa sa aking sariling buhay.
Dahil sa kanyang mga nobela at mga gawaing makabayan, itinuring si Rizal na isang banta ng mga Espanyol. Siya ay naaresto at kinulong sa Fort Santiago noong Disyembre thirty, eighteen ninety-six, at siya ay binitay sa Bagong Bayan. Ngunit ang kanyang pagkamatay ay nagpaalab sa damdaming makabayan ng mga Pilipino.
Si JoseRizal ay hindi lamang isang bayani, kundi isang inspirasyon. Ang kanyang talino, tapang at pagmamalasakit sa bansa ang nagbukas ng pinto upang magbigay ng kalayaan para sa Pilipinas. Huwag nating kalimutan ang kanyang mga salita. Ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Tayo ang magpapatuloy ng kanyang mga pangarap.